May mangga si Tiya Julie, saan galing?
Doon.
Ninenok mo? <laughs> Good morning. Good morning, Ate Rose, Tiya Julie, at si JP nandito. Anong ginaluto mo, Ate Rose, for breakfast?
Egg po, tsaka hotdog, sir.
Egg at hotdog?
Opo.
Ala, okay. Pwede na yan. Tiya Julie, mamayang gabi ko na lang magluto ng dinner, ha? Magluto ka ng, gusto ko ng ginataang pusit na may talong.
Ah, sige.
Masarap ka magluto nun, di ba?
Medyo.
Ay, di ba? Masarap yung luto mo nun. Tapos, meron tayong mga talong, di ba? May bunga tayong talong.
Madami.
Ay, gagawin mo, mangunguha ka?
Oo, talong sa baba.
O, halika. Tingnan natin kumuha ka. Tingnan ko nga, marami ba tayong bunga ngayon ng talong?
Madami.
Madami? Maigi. Ay, ang dami na nga. Ayan. Nag-iiba na nga yung kulay ng iba. Ate Tiya Julie, pwede na ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ang dami. Ilan nakuha mo? Patingin na nakuha mo, Tia Julie. Yan ang mga talong namin fresh from the garden. Lindy, Ate Rose, nag-practice na kayo ng ating next TikTok?
Opo, nagpa-practice pa lang, sir.
Practice na kayo, ha? Sama ka doon, Tia Julie. Mag-practice ka na.
Oo.
Sali ka?
No, sasali.
Kasali ka nga. Ang tawag dito, magluluto ka na?
Oo.
Ayan, magluluto na si Tia Julie ng request ko na ginataang pusit. So, mag-ready na si Tia Julie. Ano yan? Bawang, sibuyas, luya, kamatis. Tapos may talong din galing sa aming garden. At meron ditong pusit na binili ni Tia Julie. At ang frozen gata, ano, Tia? Tia Julie, may nalilimutan ka na naman.
Oo.
Ano nakalimutan mo?
Apron.
Mag-apron naman, dali. <laughs> Mag-apron ka na. Baka matalsikan ka, tsaka mag ano. Tingnan mo si Tia Julie, no? O, patunay. Basa na naman ang, ba't basa ang iyong ano, palda?
Alin? Wala, pinagpunasan ko ng kamay ko.
<laughs> Kuha ng apron, Tia. <laughs>
Punas ako sa kamay sa ano.
Maglagay ka na ng apron at ay ibabash na naman ikaw. Sasabihin di, pinapabayaan na naman si Tia Julie, basa na naman ang damit.
Nakakalimot.
Ayan, nakakalimot daw siya. O, mag-start na magluto. Naglagay na siya ng mantika. Pareho kami, Tia Julie, nauna ang bawang bago sibuyas. No, Tia?
Pero pag tinola, nauuna ang luya.
Yan, tama naman pag tinola.
O, luya.
O, luya naman daw ang sunod. Tapos after ng luya, kamatis.
Kamatis.
Okay. Pakialaman natin. May nakatiis, di ba? Charis lang. Ayan, nagpapainit si Tia Julie ng tubig. Next, inilagay lang Tia ang mga pusit.
Lagay natin pusit.
Tama ng talong daw.
Isama ng talong.
Mabilis na maluto ang ano. Mabilis nga naman maluto yan. Ayan, mga talong. Ayan.
Ah.
Paminta naman daw ang next. O, yan. Paminta ni Tia Julie. Ayan, nadudurog na ang tinta, oh. Nangingitim na, Tia Julie. Naitim na ang kulay.
Yan, itim na siya.
Oh, ayan, oh, naitim. Hala, umuulan ngayon dito sa amin.
Kanina, grabe yung init.
Ayan, ang lakas. Dali, Ate Rose. Ay!
Lang lakas.
Umulakas ng ulan.
Kanina, sobrang init.
Lakas ng hangin. Pero minsan masarap pag naulan, di ba?
Opo.
Masarap sa pakiramdam. Masarap pala dapat ang ulam ngayon ni ano. Dapat pala may sabaw.
Yung may sabaw, sir. Tinolang manok, sir.
Tinolang manok. Magkamali tayo ng araw ng tinolang manok.
And now, lalagyan niya ng aming paboritong Select Cane Vinegar.
Select.
Nilalagay, alam mo, sabi ng nanay ko, Tia Julie, kaya ito naglalagay niya para daw hindi rin mapanis. Tama ba? Ganun din mapagka...
Hindi na yung mapapanis, konti lang yan. <laughs> Marami tayo.
Hindi na mapapanis kasi ubos agad yan dahil marami kami ngayon dito sa bahay. Baka nga kulang pa, no? Tia?
Oh, Ray, pa rin nila, tikman mo na yung niluto ko.
Asya, tikman natin. Ayun, tinatawag na tayo ni Tia Julie. At talong na lang daw ang lulutuin niya. Tingnan mo kulay ulit din. Kulay, nagkulay black na, diba? Ayan.
Opo.
Ayan, kulay black. Tikman natin daw kung okay daw ang timpla sa akin panlasa.
Medyo maasim.
Okay naman sa akin ang panlasa. Hindi naman masyado maasim, Tia. Masarap naman. Kailangan lang paigahin ng konti.
Kukuha ko ng mangga doon sa ano.
Ay, ginawa, may mangga sa Tia Julie. Saan galing?
Doon.
Ninenok mo? Ano nagnenok ng mangga sa Tia Julie dito sa kapitbahay namin? Ay, hindi doon sa ating ano.
Doon, nadadaanan doon na maraming bunga.
Oh, maraming bunga. Ayun nga naman. Oh, nanguha si Tia Julie ng bunga ng mangga doon sa may bakanting lote doon. Dito sa subdivision namin, wala pa nakatira doon. Libre naman kaysa mabulok, di ba, Tia Julie?
Oo, kadami.
Kada. <laughs> Ayan.
Ay, oo.
Oh, dami nakuha ni Tia Julie. Oh, oh.
Lagi namin inaabangan yun eh.
Nagpaalam ka naman.
Sa puno.
<laughs>
Sa puno pala.
Okay lang kasi nalalaglag lang yung mga bunga. Instead na papakinabangan, nabubulok. Sayang, oh. Masarap ito sa binagoong, sa bagoong, no, Tia?
Oo.
O yan, masarap.
Kaya atin ng maliliit, tapos may bagoong, tsaka kamatis.
Masarap, meron tayong gourmet na bagoong, di ba, Ate Rose?
Meron pa.
Sarap. Sige, go. At eto daw, ano, Tia? Luto na. Luto na ang ginataang pusit ni Tia Julie. Kakain na kami. Lindy, tawagin mo na ang mga kawatan.
Po.
Kakain na tayo.
Opo, sir.
<laughs> Kain na tayo.
Kain na tayo. <laughs> Tawag na lahat.
Yes, kakain na tayo. Let's go, let's go, let's eat.
Ang gusto ko dito is yung mataba, yung maraming laman. Kinakain ko yung laman sa loob.
Sa loob.
Kasi di ba may iba na tinatanggal yung laman?
Yeah, gusto ko yun.
Gusto ko yung laman.
Let's eat, let's eat. Tikman na natin ang ulam. Ang ulam. Ang luto ni Tia Julie. Na pusit. Yung pusit may laman sa loob.
At ang daming tao dito sa bahay. Nandito mga kawatan.
Mga kawatan na dito na.
<laughs>
Nakapila na mga kawatan.
Ay, may nagtanong sa akin!
Kain na, mga...
May nag-message sa akin.
Kain na.
Sabi niya, sir, pwede matanong, yung lalaking kasama niyo sa bahay, yun ba ay jowa ni Lindy?
Ano sabi?
Ay! Si Reynan! Pakita mo si Reynan, Lindy! Ayaw ipakita!
Talaga.
Ayaw ipakita ni Lindy!
Hindi talaga.
<laughs> Hindi talaga, pamangkin yun ni Rai.
Thank you, Tia Julie.
<laughs> Thank you, Tia.
Ano, kumusta ang luto ni Tia Julie?
Sobrang sarap.
Sarap, ano?
Mm-mm.
Yan, ano, Tia Ate Rose?
Masarap po.
Sarap, ano?
Iba talaga ang luto ng nanay, ma'am. Dapat ikaw ay maging nanay na rin.
Nani naman ako ni Lucia at saka ni Bella.
No?